Aquarius, ngayong araw kung alam mo na ang magiging takbo ng usapan sa isang pakikipagkita, mainam na ipagpaliban ito. Maaaring magipit ka sa usapin ng pera kung itutuloy mo ang isang pag-uusap na alam mong magiging komplikado. Ito ay isang araw na nangangailangan ng pagiging maingat at mapanuri. Gamitin ang iyong malakas na enerhiya upang bumuo ng mga bagong plano, lalo na sa mga bagong pagkakakitaan. Ang maliit na kita sa simula ay maaaring lumaki sa tamang panahon at diskarte. Sa pera, bagamat may extra kang salapi, ipinapayo na huwag munang magpautang o magbigay ng tulong sa ibang tao. Ang anumang pera na ilalabas mo ngayon ay maaaring magdulot ng kalungkutan o kaguluhan. Mag-ingat sa paggastos at panatilihin ang iyong pinansyal na kalagayan sa tamang balanse. Pagbisita sa magulang, magandang ideya ang paglalaan ng oras para bumisita sa iyong mga magulang. Ang simple at taos-pusong pagdalaw ay magdadala ng kaligayahan sa kanila at magpapalakas ng inyong ugnayan. Ang kanilang presensya ay magdudulot ng positibong enerhiya at kasiyahan sa iyong araw. Sa trabaho, may mga pahiwatig na maaaring magkaroon ka ng problema sa trabaho, kaya't maging maingat sa bawat hakbang at salitang bibitawan. Ang pagiging mapanuri at masinop ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi inaasahang suliranin at mapanatili ang iyong reputasyon. Sa pagmamahalan, maglaan ng oras para bigyang pansin ang iyong relasyon. Ang bukas na komunikasyon at pagmamalasakit sa isa't isa ay magpapatibay sa inyong samahan. Maging mapanlikha sa mga romantikong aktibidad na magpapanatili ng tamis at saya sa inyong relasyon. Kabuuan, ang araw na ito ay naglalayong bigyang diin ang kahalagahan ng pagiging maingat, masinop, at mapagmahal. Ang pagtutok sa mga aspetong ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga kulay na magbibigay ng dagdag na swerte sa iyo ay color white at color yellow, at ang mga numerong number 17, number 20, at number 36 ay magdudulot ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at magdadala ng inspirasyon sa iyong araw.